Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, WonderWenna Vlogs. So matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapag-upload dito sa ating channel. So balak kong i-upload yung aking pinanood. Nanood, nanood lang kasi ako ng M M A, uh, practice nung mga ka-buddy ko sa M M A kasi hindi nga ako hindi na ako, hindi na ako pwedeng mag, uh, training. So pinanood ko lang sila, pumunta lang ako sa Bayanihan para manood. O, diba? At nandoon si Master. Kasi si Master medyo, eh, madalang siyang pumunta doon eh, kasi nga minsan may trabaho siya. So, um, nung time na yun, nandoon si Master. Pag wala si Master doon, yung ibang <clears throat> uh, master yung nagtuturo. So, panoorin natin to guys, yung training ng aking mga kasamahan. So, manood na lang tayo. <laughs> Kasi hindi nga tayo pwedeng mag-training. Okay, panoorin natin sila. And don't forget to subscribe, subscribe my channel guys, kahit na matagal na akong hindi nakapag-upload. So, itatry natin mag-upload pa minsan-minsan. Hmm.
Seven, six, four, three, two, one. Then, paa, ganito, taas. Hindi na tayo na. Okay, ten times. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Please close. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Up and eight, nine, ten. Bicycle. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, and raise. five, six, seven, eight, nine, ten. Up and down. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Please close. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bicycle. five, six. Okay, pag sinabi chariot, chariot means attention. Chariot kasi is Korean word. Ang Tagalog niyan is patayo. Attention. Attention sa English. Okay, chariot. Snap. Then, showing your two knuckles. Snap. Dito. Okay. Open leg. Chariot means attention. Yung ne means bow. Pag nagbabow tayo, nakatingin tayo doon sa kalaban. Yung kanina, yung nakikita yung bow yun, sa taekwondo yun, yung ganito. Taekwondo yan. Hindi sila tumitingin kasi sa kalaban. Okay, yung sa atin, iba. So from open leg, this is open leg, ready stance natin. Chariot. Left leg, go to right leg. Dikit. Nakadikit yan. Snap. Then chariot, yung ne, bow. Pag bow mo, bigay yan, bigay. Bow. Then Junbi, ready. Okay, so ito yung basic stance natin. Kasi ito seventy-five.
Dito, nandito lahat. So, ito, pwede mo siyang i-lunge. Pangsipa mo kagad kasi magaan. Ha? Forward stance. Forward stance. Yan. Your body is almost facing forward. Straight your body. Straight your body. Block this one. Then your face also straight. Para kang arrow. Okay, ito yung tinatawag na forward stance. Then yung distance between my both feet is two shoulder width. So, tatanungin kayo niya sa exam. What is the distance between your leg? Two shoulder width, master. So, ganun yung sagot. Dapat laging may master kasi yung examiner nyo is a black belt. Hindi pwede mag-examiner yung, i-examiner yung brown belt pababa. Dapat black belt lagi yan. Forward stand. twenty-five, twenty-five. Tatanungin kayo niya. Okay? Okay, from this position, come to back stance, move. Ang pagkakaiba ng forward stance sa back stance, back stance, mag-i-step ka backward using your right leg. Yung forward stance, using your left leg. Yan, seventy-five, twenty-five. Back stance. Okay, nandito na yung seventy-five percent mo. Nandito na yung twenty-five mo. Kanina yung seventy-five mo is yung left. Ngayon, seventy-five mo is yung kanan. So anytime, pwede ka mag-dance ng strike. Purpose of this hand. What is the purpose of this hand? To deliver another strike. Okay, ito yung tinatawag na back stance. Distance between your leg, one and a half shoulder width. Hindi siya malaki. Hindi ganon. So, dito lang siya. Isang haba ng balikat, then half. One and a half shoulder width. Ito yung tinatawag na back stance. Okay? Ulit. Again. Parang tatlo lang narinig ko. Ang dami. Ready stand position. Okay, from that position, come to forward stance. Move! Very good. Senior, lasing po yung ano, check yung Dapat sasagot talaga kayo. Prepare for reverse punch. Prepare! Okay, pag sinabing prepare for reverse punch, automatically level your fist, your fist dito sa solar plexus. Okay, pag sinabing punch, by the number, left and right, power. Okay, speed, timing. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. What is the name of that punch?
Reverse punch, master.
What is the target?
Solar plexus, master.
What is your weapon?
Two knuckles, master.
What is the purpose of your right hand?
To deliver another strike, master.
What is the weight distribution of your back?
seventy-five percent.
Very good. What is the weight distribution?
twenty-five percent, Master.
Distance between your leg.
Two shoulder width, Master.
Okay, again, one to six. Left and right. Reverse punch. Go one, two, three, four, five, six. Okay, shake your hand. Shake your leg. From that position, prepare for rising punch. Rising punch, prepare means you need to level high your punch to bridge of the nose. Target, bridge of the nose. Saan yung bridge of the nose? Ito, bridge of the nose. Tulay ng nose, hindi tulay ni From that position, deliver ten times. Rising punch with speed, timing, power. Go one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. What is the name of that punch?
Rising punch, Master.
What is
Bridge of the nose, Master.
Okay, from that position, prepare for downward punch. Prepare. Downward punch means you need to lever your punch to target. What is the target? Groin.
Groin, Master.
Groin. Balls. Yan ang lalaki ha. Ready. ten times with power. Left and right. Go. one, two, three, four, five, six. Yeah. Your weapon will be your outside edge of your arm or any midsection attack. Okay? From that position, downward block, one to ten with power. Every block with shout. one. Then, balik, forward stand. Okay? So, kaliwa, di ba? Kaliwa. Dito tayo, kaliwa. Pag sinabi reverse, balik ka sa attention, then down. Ha! Kanan na yung magiging unang paa. Okay? From that position, prepare for downward block. Prepare using your right hand. one to six with power. Ready? one, two, three. Rising punch with reverse punch. Ready? one. Good. two.
So hindi ko na sila tinapos mag-training uh, guys kasi umalis na din ako.
Good. three. four.
three o'clock pa lang yan. May isang oras pa silang mga ganap dyan na may ituturo ni, ni Master Jerry.
six.
So itong dalawa na ito guys, uh, medyo uh, parang pinupokusan ni Master Jerry tuturuan kasi gusto yatang ipatry out ni Ma- Master Jerry para sa Taekwondo. Uh, nag-ano kasi si Master Jerry, nagti-training ngayon pa kasi may laban siya. So gusto rin ni Master Jerry matuto tong dalawa na to. So guys, uh, balikan natin yung training sa M M A, yung pinanood natin. Ang maganda lang dyan guys, sa mga gustong sumali or mag-training doon sa Uh, sa grupo namin, kay Master Jerry. Maganda doon guys, hindi lang pira-pira, talagang tuturuan ka talaga niya. Hindi lang yung pupunta ka lang doon tapos lagi-lagi na lang yung basic na lang na always yung tinuturo. Hindi siya ganun. Talagang tuwing training niya may bago siyang ituturo para ma, uh, para magamit mo kung talagang kinakailangan na kailangan mong ipagtanggol yung sarili mo. May magagamit ka na kahit nabaguhan ka. Basta ano, matyaga ka lang mag-training, pumunta doon para mag-training. Talagang matututo ka talaga. Pag basta sa puso mo yung matuto, talagang pumunta ka doon para mag-training, matuturuan ka talaga niya ng bongga. At saka ano siya guys ha, engineer siya dito sa Singapore, pero ano na siya, ang black belter siya sa taekwondo at sa, nakalimutan ko na yung mga ano niya, basta may mga parangal na yan siya, hindi lang siya <laughs> engineer, basta may mga parangal na yan siya mula sa Pilipinas sa mga ganyang larangan. Kahit dito sa Singapore lumalaban din siya. So, sa mga gustong sumali dyan guys, pumunta lang kayo ng Bayanihan. Uh, nasa ano yan, Labrador Park. Pumunta lang kayo, nasa second floor lang sila. Mag-inquire lang kayo doon. Madali nyo silang mahanap. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!